Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. At si Angelo yun nasa likod. Bibili siya ng coffee namin. At nagyaya yung anak ko na mamasyal daw kami ngayon. Gusto niya magbanding kami. Sunday ngayon, wala akong pasok. Si Angelo, wala rin pasok. Bukas papasok niya, Monday. Ako rin bukas pa. At ang pasok ko Monday to Saturday. 3 days ako sa restaurant, 3 days ako sa supermarket. Sunday lang yung pinakapahinga ko. Maglalaba, maglilinis, magluluto, magbablog, magbabanding with my son. Hindi ko maintindihan tong panahon na to. Monday to Saturday yung pasok ko. Monday to Saturday maganda yung weather. Tapos ngayon na Sunday yung off ko. Sunday, ang pangit naman ng weather. Sobrang dilim, mukhang uulan pa. Pero pinilit pa rin ng anak ko na mamasyal kami ngayon. Sabi niya, pa magbanding tayo, lumabas tayo ngayon. Kaya lalabas kami para mag-explore at para kahit papaano mag-vlog na rin para sa inyo. So yun ang gagawin natin. Diyan lang kayo at magbablog tayo. Dala lang ng anak ko yung kanyang camera. Oh. Ayan yung nabili niya para sa sarili niya eh. Ayos. Pinapabayaan ko lang siya nung nagtatrabaho siya. Hinahayaan ko lang siya na makaipon siya. Tapos nagsishare siya ng mga pang-grocery niya. Tapos yung ibang pera niya, pinapadala niya sa mama niya sa Pilipinas. Nagsishare siya. At nakabili nga siya, nakaipon siya ng pera para makabili siya ng kanyang paboritong camera. Ayan, na ginagamit niya ngayon. Yun yung gusto ko eh. Yung kung gusto mong bumili ng isang bagay na mahal, eh wag mong asahan na ibibigay ko sa iyo yun. Pag-ipunan mo o pagtrabahuhan mo. Yun yung gusto ko na ma-experience at saka maano ng anak ko para maano niya ba, matrain niya yung sarili niya na hindi madali na makakuha ka ng isang bagay na gusto mo. Na ibibigay lang sa'yo, na nabibilhan ka, ireregalo sa'yo, hindi ganon kadali. Kung gusto mo makuha yung isang bagay, kailangan na paghirapan mo, kailangan na pag-ipunan mo. So yun yung mga tinetrain ko sa kanya na natutunan niya naman. At syempre masaya ako bilang tatay niya. Anyway, lilibot na tayo ngayong araw at bumili lang siya ng kape natin.
Init.
Mainit. Ayun na. <laughs> Yung aking kape. Isang dambuhalang kape, laki oh. <laughs> Malaki pa sa mukha ko. Parang maghapon na kape ko na to naka. Tapos sa kanya naman, ice coffee. Binili ko na rin siya ng ano eh, ng extra coffee kasi mahilig na siya sa ice coffee, no?
Nice coffee.
Ice coffee na siya ngayon. So tara, libot na tayo.
So sarado pa yung Sheep River Falls. So hindi kami dun dumiretso. Nung chinek namin dito sa map, sarado pa daw siya. So dito kami dumiretso sa Bragg Creek, dito sa Elbow Falls. Meron na ako nitong, anong tawag dito? Park pass para sa isang taon. Binili ko to last year. Pero pwede lang to sa Parks Canada, sa Banff, sa Lake Louise, ganong area. Pero dito sa lugar na to hindi siya pwede. So bumili pa kami ng pass dito. Si Angelo na lang yung pinapasok ko doon para pumila kasi medyo may mga pila, may mga sasakyan dito na kumukuha rin ng park pass para sa day pass. Yan. Magastos lang talaga pagka magpupunta ka ng mga park, talaga may bayad. Pero meron din naman na kagaya nga nito, 1 year pass, 100, 150, 160. Pero good for 1 year na to. Maraming beses na rin naman ako nagpunta ng Banff. At yung iba nga doon eh, na-vlog na namin ng mag-ama. So antayin ko lang si Angelo saglit. Na-vlog na rin namin to kasi wala naman tayo ibang pupuntahan dito kundi itong mga lugar na to. Ito lang yung mga available na mga spots dito na malapit sa Calgary. Papunta ng Banff sa kabilang side, papunta ng Bragg Creek dito sa kabilang side, sa south naman sa High River, sa north naman sa Airdrie, sa Sylvan Lake, sa Red Deer. Mga napuntahan na natin eh, ayaw naman namin ni Angelo na magbiyahe ng sobrang haba, 3 oras, 4 na oras, tas pabalik ganong oras ulit. So sabi ko, ito mga 1 hour lang na biyahe, okay na. Kahit pa paano outside na siya ng Calgary at the same time, yung connecting to the nature, yun yung pinakang gusto ko eh. Sabi ko nga kay Angelo kanina, mas gusto ko na magdadrive ako ng medyo malayo ng konti outside Calgary kaysa within Calgary kami tapos maingay, yung magulo, maraming sasakyan. Mas gusto ko yung connected ako sa nature, sa water, sa grass, sa trees. Mas gusto ko yung mga ganun. Kaya sa mga ganitong tanawin, sa mga ganitong vlog ko rin kayo sinasama. Kaya madalas na mga vlog natin, mga ganito, na mga team, mga nasa nature ako. Kung nasa Pilipinas lang ako, talagang marami tayong ma-explore doon kasi marami doon sa Pilipinas na talaga magagandang tanawin, mga river, marami mga huhuli na hipon, isda, di ba? Eh, anyway, andito tayo sa Canada, so Canada yung explore natin. So andito na si Angelo, nakabili na siya ng ticket.
Yes, $50.
Magkano yung day pass na?
15.
$15 para sa day pass.
Tas $90 kapag annual.
Annual $90.
Okay, next year na tayo bumili nun kung bibili tayo.
Pati yung Banff Pass.
Oo, itong Banff Pass, ito yung medyo mahal lang talaga. Anyway, so tara, explore na natin tong lugar na to. Sulitin natin yung $15. Nandito kami sa Kawalan. Nandito tayo ngayon sa isa sa mga park sa Bragg Creek. At mag-explore lang kami ng anak ko. Medyo malamig ng konti. Maganda sana talaga kung may araw para ma-enjoy mo. So andito tayo ngayon sa Kananaskis Country. At you are here. Andito ako ngayon sa Fullerton. Fullerton area. Tapos mamaya, andito tayo sa Fullerton. Diretso tayo mamaya dito sa may Elbow Falls. Galing tayo doon sa information kanina, pero galing tayo ng Calgary. Anyway, mag-explore tayo. Dito tayo sa may river. Si Angelo, dala niya yung camera niya. So magpi-picture-picture na naman siya ng nature saka mga ibon-ibon, no, nak? Ganda ng mga puno dito, oh. Diba? Halata mo talaga na nasa ibang bansa ka. Ayan, oh, yung mga puno dito, oh. Ang ganda.
May snow pa oh.
No? May snow pa yung mga river nila rito. May snow pa dito hanggang ngayon, oh. Malamig kasi rito, eh. Sarap pakinggan nung ano, oh, nung agos ng tubig. Eh, gusto ko yung mga ganyan, nakaka-relax. Hinihingal na ako. <laughs> Paakyat kasi tong ano na to eh. <laughs> Uphill lahat dito. Tapos doon kami galing sa labas. Tapos may mga ganito rin na malambot na part ng damo. Parang sponge. Lambot. Dito na kami sa kawalan. Kami lang dalawa ng anak ko.
Silipin natin yung ilog dito sa trail na to. Mukhang maganda kasi sa baba. At marami rin mga nagpupunta kasi yung daanan na ano na eh, napudpud na ng yung mga damo na wala na eh. Exercise din kami mag-ama. <laughs> Ganda dito oh. May dala kang kumot, tapos dito ka lang maghapon pag may araw. No? Kakatakot lang kasi mukhang walang laman yung ilalim ng tinutungtungan ko eh. Ito yung mga gusto kong ni-explore, mga ganitong area. Kaka-relax. Di ba? Panalo. Linaw ng tubig. So, naikot na namin yung hindi namin pinuntahan ng dulong-dulo kasi ang dami pa niya sanga-sanga na ano, na track. So, hindi namin alam kung saan kami makakapunta. So, bumalik na kami kaagad. Siguro mga 35 minutes walk. Tapos 35 minutes walk. So, more than 1 hour din.
Yeah.
No?
More than 1 hour.
So, explore naman natin yung ibang lugar dito. Siyempre, sabi ko nga, sayang naman yung $15 na entrance fee. <laughs> So, dito naman tayo sa kabilang side lang nung pinuntahan natin. Doon tayo nagpunta kanina. Tapos umakyat tayo doon sa hill. Tapos ngayon naman, dito naman tayo sa area na to.
Maputik nga lang yung daanan dito kasi hindi pa nadadry. Ito yung mga nalagyan ng snow, tapos yung snow natunaw, syempre, naging muddy tong lugar na to. Nako anak, pag akit natin mamaya sa sasakyan, pagpag mo yung sapatos mo ah, putik. Papalinis ko sa iyo yung carpet ng sasakyan. <laughs> Pag summer, marami naliligo rito. Tapos makikita mo minsan yung iba dito nagpipiknik sa lugar na to. Pero may mga picnic area doon mula roon. Ayan nga, meron mga dyan oh. Marami yan hanggang doon yan. Ayun, meron din doon oh. Sarap lang, no? Yung nature, connected ka sa nature, napakaganda. Ewan ko, may mga kaberks ba tayo dyan na mahilig din sa nature kagaya ni Chris Kusinero? Comment ka dyan sa baba. Ganda ng mga bato dito oh. Ganda. Sana pala naghubad ako ng sapatos. Kasi meron akong sandals dyan, di ba? Yung pang ano, pang ilog na sandals. Yung mga bato nila rito oh. Parang bato rin ng Philippines, no? May mga gantong bato rin tayo doon. Anong klaseng bato to? Ganda dito, no?
Oo.
Relaxing?
Relaxing.
Ha?
Kailangan ko lang ng magandang sapatos.
Kailangan lang na maganda-gandang sapatos, no?
Pang hiking.
<laughs>
Siguro mga North Face or Columbia. Ganun. Hindi naman ako nagre-request para sa birthday ko, pero yung sapatos lang, masaya na ako, ganun.
Ah. Ah nga, no?
Mm.
Malapit na pala yung birthday ni Angelo.
Yun lang naman, 2 months, 2 months.
2 months. In 2 months, birthday na niya.
Yun lang. Yung pang hiking, ganun.
Oh, reflection, no?
Ay, tatayo ako doon para may reflection ako. No, anak? Para makuhanan mo ako, di ba? Di, eh, naisip mo eh, di gagawin ko. Kaysa wala kang ano, wala kang, anong tawag doon, nak? Karakter, model, wala kang, ako yung magiging ano mo. Anong tawag doon? Talent. Game? Tagal naman itong anak ko. Ang daming ek-ek. <laughs> Ano, nangangawit na ako ba? Okay na. Palitin ko ba yung tiyan ko? Di na ako makahinga. Patingin nga. Oh, pati siya may reflection siya doon sa tubig, oh. Di ba? Ganda. Asan? Patingin? Ayun kuha ko. Ayan din kuha ko. Kita nyo ba? Parang di naman kita. Hindi kita.
Simple life, simple dream, feet on the ground, humble beginning. Taking steps, one at a time, living each day, feeling fine. A quiet life, a quiet mind.
O tara na anak, punta tayo dito sa isa sa mga lugar pa nilang spot dito. Pasyalan namin na anak ko. <laughs> Hindi pa ako nakapunta dito sa area na to. Ngayon pa lang. Ah, sige. Magsi-CR lang daw siya saglit. Tayo naman mag-e-explore. Di ba? <laughs> Alam nyo kaberks, madalas na sinasama ko kayo sa Banff. Tapos, lahat ng mga area doon sa Banff talaga ini-explore natin para sa inyo. Para maging familiar na rin kayo sa ano, sa lugar doon sa Banff. Parang nandito na rin kayo, di ba? At dito naman tayo ngayon sa Kananaskis. Ito naman yung ini-explore natin. Ganda ng tunog ng tubig dito. Oh, kita niyo yung mga ano nila rito, mga spot nila rito para sa mga magpipiknik. Oh, ang dami. Ganda talaga rito, no? Oh, kaberks, oh. Wow, ang ganda. Si Angelo, bumababa na. Oh, ingat ha. Baka maggulong-gulong ka dito.
O tara na, doon naman tayo sa ibang lugar. Mauna ka na, umakyat.
Paano yan?
Para pagka hindi ko kaya umakyat, hilahin mo ako paakyat. Ay! Para mas madali yung paakyat, nak! Ay, Diyos ko. Ayos. Ganda ng bato na to, oh. Tinapyas-tapyas, oh. Ha, nakakahingal din ako umakyat mula doon sa baba. Ano, marami ka na nakuha ang picture? I-share natin sa inyo yung mga kuha niya mamaya. So dito naman tayo ngayon sa Elbow Falls, which is ito talaga yung pinunta natin dito. Kahit na 10 times na tayo nagpunta dito. <laughs>
Huh?
Ilang beses ka na nagpunta rito, nak?
3.
3 times na. Pangilan na to? 4 times na.
Oh.
Mag-CR lang muna ako. Doon kami sa medyo malayo nagpark ni Angelo para kahit papaano makalakad-lakad kami. Ganda dito. Ganda dito, kaberks, oh. Ganda, oh. Ito yung binabayaran dito. Ito yung $15 na binayaran ko. Diba? Wow! Ganda ng tubig. Linaw. Tingnan mo yung itsura ng mga bato niya, oh. Parang mga tiles. Pagkakaano niya. No? Marami na mga turista dito sa lugar na to. Yan yung falls, oh. Relax, relax lang. Enjoy lang natin yung nature. Ganda. Panalong panalo rito. Ayos. Relax, relax tayo dito.
Ganda rin. Umalis na kami. At sumobra na sa dami yung tao doon. <laughs> Kita niyo yung mga nakapark na sasakyan. Ang dami na sasakyan dito ngayon. So Kaberks, nandito kami sa dulo ngayon ng Bragg Creek, Kananaskis area. Sarado pa. Sa December 1st pa sila magbubukas. Ay hindi.
Hindi, December 2 o May 15.
May 15? May ano ngayon?
4.
Ah, 2 weeks pa no? 2 weeks pa. So magbubukas sila after 2 weeks. Ngayon hindi pa sila bukas, sarado pa sila. Ayan. Road close. So balik na tayo. Hawakan mo ito, anak. At in 2 weeks bukas na tong road na to, ma-explore na natin, but not today. So tara na at balik na tayo sa city. So mga kaberks, medyo malayo-layo yung biyahe natin. At nagutom na kami dalawa ni Angelo. Dahil wala kaming kinain kundi nagkape lang ako at saka nag-ice coffee lang siya. Yun lang, as in wala na. Nag-ikot-ikot na kami, nag-hiking kami, nag-explore tayo, kasama kayo. So ngayon, nagugutom na raw siya. At dito daw kami kakain, ililibre daw niya si papa niya.
Sino sabi nun?
Ha?
Sino sabi nun?
Ikaw?
Ako ba?
Sabi mo ililibre mo ako. Eh uwi na tayo kung di mo ako ililibre. <laughs>
Fine!
So ililibre niya daw tayo dito sa Kinjo.
Let's go.
So tara, punta tayo ng Kinjo. Tagal ko na din nakakakain dito sa Kinjo na to. Ngayon lang ulit ako makakakain nito. Buti na lang may maglilibre sa akin. Asan yung maglilibre sa akin? Dine in, 175 a piece.
Ba't mas mura yung to go nila? $1.25.
Parang yun na lang yung orderin na lang natin, no? Sabi mo doon tayo sa taas para masaya.
Hi, table for two, please.
Two. Any ginger wasabi there for you?
Sure, please.
Can we have upstairs?
Thank you.
Are they open? Not yet? Di pa daw bukas yung taas nila, mga kaberks.
You take any ginger wasabi there?
Yes, please.
Alright then. You follow me upstairs.
Four golden crispy chicken
Thank you.
and two spicy barbecue chicken.
Ayun, so tapos na tayong kumain. Busog na busog na naman siya ni Chris Kusinero saka ni Angelo. So paalam na kami mga kaberks at maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood ulit. Kasama kami na nag-adventure. O, paalam na anak.
Paalam sa mga kaberks, ito nga pala si Angelo,
At saka si Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
ang inyong kaberks.
Hanggang sa ulitin po, mag-explore ulit tayo ng mga nature at saka mga parks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama.